Ngayong Setyembre, muling naglabas ng bagong Starlight skin ang Mobile Legends. At ang napili ay si Hanabi. Ang nakakapagtaka dito, ito na ang pangalawa niyang Starlight skin. Sa dami ng hero sa laro, lalo na ang mga O G, bakit kailangan pang ulitin ng iba samantalang maraming classic heroes na hindi man lang nagkakaroon ng pagkakataon? Kung tutuusin, matagal nang hinihintay ng mga players na mabigyan ng Starlight skin ang ilang O G heroes tulad ni Bane, Rafaela at Minotaur. Ang tagal-tagal na nila sa laro, pero hanggang ngayon, wala pa silang natatanggap na kahit isang Starlight. Masakit isipin na inuuna pa ang pangalawa Starlight skin ng ibang hero kaysa bigyang pansin ang mga nauna na. Sa totoo lang, halata na pera-pera na lang talaga ang sistema. Inuulit-ulit nila ang mga hero na mabenta para siguradong malakas ang sales. Pero kung tutuusin, mas magiging exciting at mas makakahatak ng interes ng community kung bibigyan nila ng spotlight ang mga O G heroes na matagal nang nakatambak sa gilid. Mas maganda sanang makita ang mga lumang hero na may bago at kakaibang itsura sa pamamagitan ng Starlight skin. Bukod sa nostalgia, mabibigyan ulit sila ng buhay at appreciation mula sa mga players. Ang tanong ngayon, kailan kaya bibigyan ng pagkakataon ang mga O G bago pa madagdagan ng madagdagan ang listahan ng mga hero na inuulit-ulit lang?